Ganito ha. Ah, ganito kuya, sige vlog ko para malaman nila. Okay. Si kuya pumarada sa labas. Ang mga personal na gamit nyo dapat, ingatan nyo. For example, cellphone niya, napaka-important yan sa personal na bagay yan. Nasa labas pa kayo, nasa kalsada pa kayo. Ang mga tao dyan, sasakyan, labas-pasok, padandaan. So, huwag niyong i-point na sinisisi niyo ako na parang hindi kayo ng kapalit dahil wala, ang dami ko rin tayo mayaman.
Diwata! Diwata, birthday ko!
Sa sana maging sa atin yan.
Ilipas din niya.
Kasi parang dating dito, parang pinupunta niyo ako para maibalik, eh, hindi ko naman alam kung sino.
Birthday ko!
At saka para pag bumili ako ng bago, hindi rin tayo mayaman para lahat ng problema ko masagot ni Diwata. Sa akin lang talaga, kung nanonood kayo ngayon, lahat ng may mga gamit dyan, kung kakain kayo, sana maging kasi, kasi personal na gamit niyo yan po. At saka hindi ko po obligasyon para ibalik sa inyo yan na hindi ko naman alam kung ano nangyari. Di ba? Yun lang naman yun eh. Tama po, di ba? Ang cellphone, mga pera, personal na gamit yan. So, kailangan kayo ang nakakaalam dyan, kayo dapat ano yun. Ang daming tao, unang-una nasa labas siya nag-park. Sa labas ng parisan ko, walang C C T V doon. Tapos pangalawa, ang daming tao na labas-pasok, mga sasakyan doon, padaan-daan, daanan yan eh. So, di ba? Yun lang naman, sana maging rason sa atin yan lagi. Laging maging lesson in learn.
Correct po, correct.
Kaya nga kuya, ganito nga eh. Kahit saglit ka lang, hindi kasi rason yan eh. Katulad yan, saglit ka lang, nawala, iniwan mo lang sabi mo sa labas, sa kalsada. Anong gagawin natin? Di ba? Dapat ingatan yung mga gamit natin. Ngayon, ngayon, kung saan mo iniwan, doon mo ko tanungin. Kasi silang nakakaalam no, kasi ako busy rin ako, dami kong iniintindi, di ba? Hindi ko rin masasagot yan kung nasaan o ano nangyari. Ikaw makakasagot niyan sa kayong mga tao kung saan mo man naiwan, di ba? So, yun lang naman.
Wala, di na, sin- di na sinagot. Di na sinagot yung nawala ng
Diwata, tuloy pa ba ang taping?